The sitting president.
Oo.
Anong thank you message niya?
Mayroon siyang nagpasalamat siya sa Iglesia ni Cristo. Sabi niya, salamat Iglesia ni Cristo sa inyong suporta sa gobyerno.
Sipsip.
Hindi, gets mo, Coach Ori. Ang akin, hindi talaga naiintindihan ni Presidente kung ano yung ibig sabihin ng rally na yun.
Oo.
Yun ang pinakamasakit sa lahat.
Mm.
Isinigaw na ng taong bayan doon, ha, isinigaw na ng INC kung ano yung problema ng bayan natin, pero siya nagpapasalamat sa suporta ng INC sa gobyerno niya.
Lutang din eh, no?
I mean, hindi niya man in-acknowledge yung isinisigaw ng mga mamamayang Pilipino doon. Mahal ang bilihin, di ba? Ganito ang taas ng krimen sa Pilipinas, droga, bumalik na naman at kung ano-ano pa. Si Marcoleta nagsalita rin tungkol naman sa issue diyan sa Congress na tila mo hindi na nasusunod yung due process.
Mm.
Tapos yung isang ministro nila na napakagaling, sinabi din yung lahat ng mga issues na kinakaharap ng bayan natin. Hindi niya na-capture yun. So nagpapasalamat siya sa INC sa support sa gobyerno niya, pero never niyang in-acknowledge yung hinaing ng mga taga-INC na nagpunta ron at sinigaw yung problema ng bayan natin. Yun ang isang pinakamalaking problema natin kasi hindi ko alam kung bingi yung ating presidente o nagbibingi.
Hindi niya arok.